Buhay Empleyado. Ang buhay empleyado ay nahalintulad ko na parang isang pamilya. Nagmamahalan, may malasakit, at nagkakaunawaan. Lalong-lalo na nagtutulungan. Kaya proud ako sa kapwa ko empleyado na nagsusumikap at nagpupursige sa buhay. Malay natin balang araw tayo rin ay aasenso at makamit natin ang minimithi nating magandang buhay. Masarap mabuhay sa mundong ating ginagalawan pag wala tayong inaapakan na tao. Lalong-lalo na huwag tayong makakalimot sa ating Diyos na may likha. Ang inyo pong lingkod, Teddy Kibual, at magandang gabi po sa ating lahat. Salamat sa pakikinig. Paalam!
Hi guys!